Alam niyo ba yung mga kaibahan ngayon ng mga kabataan na konting masabihan mo lang sila, akala mo pinaparusahan na sila. At saka konting sabi mo lang, lalayas na, o kaya pupunta na sa mga kaibigan, hindi na uuwi. So, hindi nila alam na nung mga kabataan natin, nung mga batang nineties, yung mga or mga eighties, nako, walang-wala yan sa mga, di ba, mga naranasan natin sa mga magulang natin, lalo na ako. <laughs> Naka, ilang beses na akong nakurot ni mama. <laughs> Tapos, si papa naman, lagi akong napapalo, walang walis, minsan sinturon, tapos, ah, yung mahabang tubo, ganon. So, noon yung mga magulang noon talagang ah, ganon sila magdisiplina sa mga anak nila. Tapos, kung may social media lang noon siguro, madami ng mga sikat na mga magulang noon talaga. Kasi, syempre, ipopost na nila yun agad sa Facebook. So, pero ngayon, kunting mapagalitan mo lang, mapagsabihan mo lang yung mga kabataan, ako, parang akala mo talaga naging violente ka ng magulang or naging masama ka ng magulang dahil sa mga sinasabi mo lang sa kanila na syempre, inaano mo lang naman sila, ni, ano bang tawag doon, pinapangaralan, yun. Para sa kanila, yung salita ay napakasakit na sa kanila. Tapos hindi mo na talaga sila ngayon mapagalitan or hindi mo na din sila ma mapagsabihan or ma- makurot or ma mapalo. Kasi iba na ngayon eh, yung social media ngayon talagang ah, kung ano yung magawa mo sa mga anak mo ay magiging sikat ka na agad sa social media. Hindi katulad doon na na karamihan talaga ng mga kabataan noon lumaki sa ah, palo ng mga magulang. Ganun ang pagdidisiplina. Pero para sa amin, ng mga batang nineties or eighties or sa mga noong unang panahon pa ay parang natural na lang sa amin yun na pagdidisiplina ng mga magulang. So, hin- kayo ng kaibahan talaga na napapansin ko ngayon sa mga kabataan na ma- madamdamin na sila yung, or maramdamin pala, ganun. <laughs> Madali silang masaktan. So, kaya, siyempre, tayo naman mga magulang or mga magulang ngayon, siyempre, na iba, ah, natatakot na na mapagsabihin yung mga anak nila kasi baka kung ano yung magawa nila, di ba? Kasi iba na ngayon din yung mga mga kabataan din ngayon, mahilig na din sila magbanta sa mga magulang nila pag napagsabihan or na, nasaktan mo lang. At saka ngayon may Tulfo na <laughs> ngayon. So noong unang panahon wala. Hindi hindi rin uso noon yung mga pabarangay. Hindi katulad noon, konting Bagay lang na magawa mo, papabarangay ka na or ipapapulis ka na, lalong-lalo na ipapatulfo ka pa. So, nagiging sikat na yung mga magulang ngayon kapag nanakit sila ng mga kabataan. So, ayun lang. Kaya payo ko lang sa mga kabataan ngayon, uh, isipin nyo kung ano yung mga naranasan namin noon sa mga magulang namin. Walang-wala yan sa mga ginagawa ng, ng mga magulang ngayon sa mga anak nila. Or walang-wala yan sa mga ginagawa noon ng mga magulang sa anak nila sa mga magulang ngayon dahil syempre takot na yung mga, ngayon ang mga magulang nang natatakot ngayon sa mga bata. Baliktad na. Hindi na yung mga bata, yung mga, or mga anak ang natatakot sa magulang. <laughs> So, ayun lang masasabi ko na dapat ma-realize nyo yon yung mga kabataan ngayon na iba yung mga pagpapalaki ng mga magulang or sa amin noon ng mga magulang namin. Yun lang, sino pa yung mga nakaka-relate dyan, tulad ko.